Magandang tanghali, magkasama ngayon sa PNP graduation sina Pangulong Duterte at Vice Presidente Robredo. Matapos pangalanan ni Pangulong Duterte ang mga taong umano'y nasa likod ng planong pagpapaalis sa kanya. Ang isa sa kanila ang Vice Presidente mismo. Nangyari yan ilang oras mula nang sabihin ng Pangulo ang mga kritiko ng Vice Presidente na tigilan na ang planong pagpapatalsik sa kanya. Narito ang ulat ni Anjo Alimario.
Walang paligoy-ligoy na pinangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang tatlong tao na sa tingin niya ay nasa likod ng pagpapatalsik sa kanya. Una si Senador Antonio Trillanes.
They want me ousted. What's behind it? Itong si Trillanes. Wala, sundalo, mas buti pang security guard dito. And his ilk.
Pangalawa ang ngayon nakadetene na si Senador Leila de Lima.
Sino ang isa? Si De Lima. Gusto na niya akong paalisin. Wala naman akong ginawang exhibition. <laughs>
At pangatlo si Vice President Leni Robredo.
Pangatlo, si Leni. Eh, natural. Kasi bakit pa siya maghintay kung nandyan yung opportunity?
Pero muling pinagdiinan ng Pangulo na nakakatapos lamang ng eleksyon sa bansa at masyado pang maaga para magpaalis ng mga tao, kabilang na dito ang planong impeachment kay Robredo.
Let Leni, alam mo, hayaan mo siya. She has also to take a stand. I understand that. It's always the contrapelo yan. And that is natural sa politics.
Sa harap ng mga kapwa niya abogado, buong tapang na sinabi ng Pangulo na hindi siya natatakot sa anumang banta ng impeachment o kudeta.
Kaya dito, linya kayo. Raise your right hands and repeat after me. I, General so-and-so, now hereby taking over the government and appointing myself as the member of the junta. Good. Sige, bye-bye. Uwi na ako.
May banat din ng Pangulo kay Trillanes at kay Magdalo Representative Gary Alejano na nagsampa ng impeachment complaint laban sa kanya.
Akala mo mga crusading idiots.
Sa edad na 72, nilinaw ni Pangulong Duterte na hindi niya kailangan ng posisyong ito sa puntong ito ng kanyang buhay at handa siyang bitawan ito. Anjo Alimario, CNN Philippines.